Unsa na imong gihimo? Kana, unsa man na? Unsa man na imong gihimo? Hmm? Paypay? Unsa man na? Balay? Balay. Ito si Kuya nagwas.
Blue.
Heyo. <laughs> Unsa man na? Sige na. Unsa man lagi na sila? Oh? Sige. Unsa man na imong gihimo? Oh, di ba?
Glue dire.
Yes.
Plastic ang paper. Narang glue dire.
Gitaguan nimo glue.
Oh.
<laughs> Unsa man na may tapos sa glue kinataguan man? Sige. Unsa man na? Paypay man na? Paypay na?
Dili.
Unsa man na lagi na?
May tago sa glue.
Ah, so ang purpose ana para tago lagi sa glue.
Oh.
Nanga gigamit pa lagi nimo glue.
Because wala na stick ang red.
Ah, sige. So imo sang i para mo pilit sa ang red.
I gotta put Some letters.
Ah, asa may mo letters? Kuya.
Sulatan pa na ako.
<laughs> Sulat ba nimo? Sige. Unsa may sulat ya letter?
Dili.
Unsa man nga letter?
Nani.
Nana, be. Para tago man ka na sa kuan glue. Para tago man ka sa glue. Ha? Na, yubo naman ka. <laughs>
Magput man ko og pangalan para ako niya.
Ah, so para dili makuha.
Oh.
Si kuya sa doon na sa diyo. Kuya. Unsa man sa maghimo, kuya?
Spider.
Ha?
Spider.
Spider. Unsa imong kuya?
Spider.
Unsa tawag nimo na, kuya?
Damang.
Damang di tawag na. Kasilo sa do. Unsa man sa nimo silo? Paypay. Taguanan sa glue.
Glue na gamay.
Unsa ang lugar pagtago sa glue ana?
Diba?
Di ba?
Ay mong glue dire.
Okay.
And then, iput dayon nimo sa center.
Oh.
Tago na dayon.
Ah, sa mura gina ang purpose ana.
Oh, Kita sa kawatan.
Puro mura man nagbalay. <laughs> Di makita sa kawatan. <laughs> Kang kuya sa do.
Kuya, kawatan ka ni kuya.
Nasa man na kuya na ay? Unsa man na kuya? Na ay?
Balay-balay.
Balay-balay.
Sa damang.
Ah, okay.
Pag drawing gamay nga it daw na pud nga it. Dali dayon. Nana.
Sa spider lugar na kuya?
Oh,
Unsa man ni siya kini oh? Kana. Nay web?
Pud. Gawsan.
Ah.
Sige, unsa man?
O grade 1 na ko mga dudes.
Ah, okay. Asa naman ito yung sulat nga ngalan kanina?
Nana dire.
Tulo man silang tanan, tulo.
Unsa na siya?
Tulo silang tanan.
Tulo. Unsay tulo ang?
Madamang tulo.
Tulo ka damang. Damang ang tawag sa spider dai sa Bisaya. Damang ha? Damang arawan man na. Damang <laughs> arawan. Unsa man?
Og also ila Teacher Judith sad ko ka eskwela.
Ah, Teacher Judith. Shout out ka Teacher Judith. Ingna, shout out Teacher Judith.
Shout out Teacher Judith.
Dili, shout out, shout out. <laughs> Asa man imo, kuya?
Damang.
Damang. Ah, damang.
Mang.
Sige. Okay, unsa man na silo?
Akong pangalan.
Ano daw nga damang?
Dapat des.
Oh. So na name?
Name.
Name. Ah.
Ma. Mima.
Sige, imo kuya. Damang. Pila na kabuk damang, kuya?
Upat di.
Upat na. Okay.
Ang isa.
One. Asa diha? Ito daw. Asa man? One, three, four. Ah, dako ka ng isa. Sige.
Napay,
Oh. Imo, damang o kasilo kay taguanan sa glue. <laughs>